Hello everyone! Marami nagtatanong sa atin, ang bautismo po ba ay mahalaga upang tayo magkaroon ng kaligtasan? Opo, ayon sa banal na kasulatan, ito ay nakalagay sa Marcos 16:16, ang sabi sa atin ng ating Panginoong Hesus, "He that believeth and is baptized shall be saved." Malinaw po, ang manampalataya at mabautismuhan ay magkakaroon ng kaligtasan. Ito rin po ang tinuro sa atin po ni Pedro. Nakalagay din po doon, tayo ay magsisi at magpabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus upang mapatawad ang ating mga kasalanan. Malinaw po, lahat tayo ay makasalanan. Sapagkat yan po ay nakalagay sa Biblia, sa Roma 3:23, all have sinned and fall short from the glory of God. Kaya po, ito ang sinasabi sa atin ng Panginoon Diyos. Sinabi rin nito na ang kaligtasan ay magliligtas sa atin. Sinabi yan ni Pedro, titignan natin. Kaya po, mga kapatid, mga kaibigan, atin pong i-share, atin pong ipalaganap na ang salita ng Panginoon Diyos ay napakahalaga, na napakahalagang sumunod sa mga salita ng Panginoong Hesus. Kahit ano pang kasalanan natin, ano man ang kasalanan mo, ang laki ng iyong kasalanan, mapapatawad tayo ng Panginoon kung tayo ay maghuhugas ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagsunod natin, paghugas ng kasalanan sa pagbautismo. Ang bautismo ay napakahalaga sapagkat ito magbibigay sa atin ng pag-asa na tayo ay magkakaroon ng kaligtasan. Ngunit ito ay simula lamang. This is the beginning of our Christian life. So when we were baptized, kailangan po natin patuloy po tayong manampalataya, patuloy tayong sumunod sa mga kalooban ng Panginoon. Ito ang magbibigay sa atin ng tunay na kaligtasan. Kaligtasan sa pamamagitan lang ng ating Panginoong Hesus. There is no other name sa ilalim ng langit na tayo magkakaroon ng kaligtasan. Hindi tayo maliligtas ng ating pananampalataya lamang, sapagkat ang pananampalatayang walang gawa, ito ay patay, na ayon naman sa sinabi ni Santiago. Kaya po mga kaibigan, sa kaibigan ko na nakikinig sa atin, na kung nagtatanong kayo kung kayo ba ay ligtas, malalaman natin ang kasagutan niyan sa pagsunod sa utos ng ating Panginoong Hesus. Kaya po, kung kayo po ay hindi pa nakapaghugas ng kasalanan, tayo po ay sumunod na. Sabi nga sa atin, what are you waiting for? Arise and be baptized. Wash away your sins. Sinabi nga doon, hugasan ang ating mga kasalanan. Yan po ang aral natin sa umagang ito, mga kapatid. Share po ninyo ang napakahalagang aral na ito. Magandang araw po at mag-ingat po tayong lahat. God bless us all.